Hello, magandang gabi po sa inyong lahat, mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas and Mindanao, lalo sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao, maayong buntag sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko din O F W sa around the world, hello, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw po. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat. So, yung topic natin ngayon, mga lalabs, ito. Uh, isang uh, patay gutom na naman na inupo ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang gabinete. Or uh, hindi siguro, ewan ko ba kung saan ito banda sa kanyang ano, eh, nanghihingi ng two point five million pesos basic salary ang piste. So, itong C E O ng uh, tawag dito, uh, Maharlika Investment Scam Corporation ni Bongbong Marcos. So, sino ba itong si Rafael uh, Consing, no? So, ito natin muna kung sino ito si Rafael Consing. Hmm, patay gutom sa pira ang puta. So, siya ay isang C E O ng, uh, ng uh, Maharlika Investment Scam na nanumpa noong uh, nakaraang taon, November twenty-four, twenty twenty-three, bilang isang uh, uh, ano ito, President and Chief of Executive Officer or C E O ng Maharlika Investment Scam Corporation. Ito yung minamadali last year ng administrasyon ni Bongbong Marcos, pinapadali doon sa Congress ni Sandro at saka ni Martin Romualdez dahil para may ipagmamalaki si Bongbong Marcos sa kanyang SONA. So, magsusona na siya uh, bukas, uh, Lunes, no? Kasi, so of course, sa Pilipinas, guys, ano na, Linggo. Ano kaya, ipagmalaki kaya niya tong kanyang uh, Maharlika Investment Scam na to na hanggang ngayon wala pang naumpisahan dito. Ito, bakit hanggang ngayon wala pa nga itong opisina, no? So ayon dito sa uh, balita ng uh, Philippine Star four days ago, ito daw proposed na two point five salary delays Maharlika organizational structure. Wow. two point five uh, million sa'yo, uh, Mister Rafael Consing. Gusto mo ng two point five million salary samantalang kami na mga pobre halos wala nang malamon, putang ina ka.
Ang kapal ng mukha ninyo, ginagawa niyo na kaming gatasang mga pobre. Mahal na nga ang bilihin ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Kamatis, one hundred eighty na ang kilo, four hundred forty na yung kilo ng luya, two hundred fifty na yung kilo ng manok, four hundred pesos yung kilo ng baboy. Nagmahal linggo-linggo yung langis, gasolina. Mahal yung pamasahe, lahat na po. Marami yung nagugutom, tumaas. Salo, since two thousand eight hanggang ngayon, eh, grabe ang pagtaas ng uh, bilang ng mga Pilipinong nagugutom sa administrasyon ni Bongbong Marcos. At uh, sixteen million ang uh, or fifty-eight percent ang kinokonsidera ngayon ng mga Pilipinong mahihirap. Samantalang ikaw, gusto mo manghihingi ka ng two point five million bawat buwan, out pa dyan yung mga benefits mo, yung mga travel mo abroad, et cetera. Ang kapal naman ng mukha mo, sir, wala ka pa napatunayan. Ni wala nga kayo pa daw opisina eh. two point five million kaagad ang isipin mo. Samantalang kami, wala na halos malamon. Wow. Ano ba ito? Lokohan? Wala ka ngay-, wala. Hanggang ngayon ha, mag-iisang taon na. Wala daw opisina itong Maharlika Investment Scam ni Pangulong Bongbong Marcos na to. Nasaan ang pera? Dati sabi nila eh seventy-five billion. Ah, yung pera na yun, kinuha sa Land Bank. Pera ng mga ano yun, ah, tawag dito, yung mga nag-retire. Tapos doon sa P N B yata yun, kumuha din. O, nagiging parang seventy-five billion, tapos nagiging one hundred twenty-five billion. Ngayon, five hundred billion na ang pera dyan. Ah, wala pa kayong naupi-, naumpisahan, kahit opisina wala kayo. Nasaan ang pera? Ito ba ay isang, uh, panggagago sa mga Pilipino? Kunwari lang ito na kaya nadili daw lahat dahil itong si Rafael Consing ay nanghihingi ng two point five million salary. Mga ulol, pambobodol din to. Ang totoo siguro nito, baka ang pera na deposit na ito bakas nasa ibang bansa na ngayon. Totoo talaga, wala. Walang Maharlika investment scam na to. Wala na. Na-scam ang mga pensioners ng mga Pilipino. Sabi pa dito ng ano eh, the seemingly high asking salary of uh, state-run Maharlika Investment Corporation, which could surpass some of the highest paid officials at the Bangko Sentral ng Pilipinas, caused the delay in the organizational structure of the Sovereign Wealth Fund. Kasi nga, yung may pinakamalaking sahod, eh, yung mga nasa Bangko Sentral nga, no? Ah, di ba yung si, sino dati, yung finance secretary na si Benjamin Diokno, malaki din sahod, no? Milyon, no? So ito din siya. Ba malaki pa sahod nito kaysa presidente putang ina to. Kapal ng mga mukha. Ginawa na nilang gatasan ang taong bayan. Kami dito sa ibang bansa, nagtitiis kami dito, malayo sa pamilya, magkano lang ang sahod. Hindi sapat. Kasi kung titigil din kami, doon kami manirahan, um, doon lang maghanap buhay sa Pilipinas, one day, one eight lang siguro kami ngayon. Baka hindi ko pa mapag-aral ang mga anak ko. Kasi walang matino. Dami nga ngayon nais mag-abroad. Bahala na makipagsapalaran dito Middle East. Dahil sa hirap ng buhay, kawalan ng trabaho sa Pilipinas. Dahil wala nang investors, nagsilayasan, walang mag-invest na sa Pilipinas. Dahil nga sa napapabalita na si President Bongbong Marcos nais makipaggera sa China dahil ipaglaban niya yung leche na yan na, West, na tinatawag lang West Philippine Sea. Ayaw makipag-usap, ayaw makipag, uh, ayaw idaan ni Bongbong Marcos sa ano, sa santong dasalan. Gusto niya santong paspasan na feeling naman ni Bongbong Marcos, eh tutulungan siya ng Amerika. Eh ano magagawa niya ngayon? Wala na si Trump niya, magwi-withdraw na pagka ano, ng kanyang presidential candidacy. Anong mangyayari kay Bongbong Marcos na nagtatapang-tapangan dahil may Amerika, may Biden, nakala niya tutulungan siya. Walang mag-invest sa Pilipinas. So walang tao, maraming Pilipino walang trabaho. May gusto siguro mag-invest, unang-unang pag-inquire na sa Pilipinas, pahirapan kumuha ng lisensya. Dagdagan pa na nais ng uh, Marcos Senior Junior na to makipaggera sa kontra sa China. Akala mo naman marami siyang armas na ipanlaban doon. Eh kung sa asawa nga lang niya, nagkaka-black eye na nga siya, eh, nasusuntok. Makipaglaban pa kaya siya sa China? Diyos ko, papatawarin naman talaga, oh. Ito mga lalabs, mga bayots, wala to eh. Talaga budol to. Kunwari lang to sinasabi na kaya na-delay yung structure, organizational structure, structure ng eh, Maharlika investment, investment uh, scam na to dahil nga yung C E O. E di palitan mo yung putang inang C E O mo na inupo dyan. Napatay gutom sa pera. Sugapa.
Eh, kasi daw, umalis daw siya doon sa kanyang trabaho noon dahil eh, eh, inutosan ka bang umalis ka doon? Sinabi ba ng taong bayan, uy, umalis ka dyan, Rafael uh, Consing, at dito ka sa Maharlika Investment Scam ni Bongbong Marcos mag magtrabaho para sahuran ka ng two point five million, putang inang yan. Walang nagsasabi sa'yo niyan. Kapal naman ang mukha ninyo. Talaga eh, gusto ninyo talaga umupo, magtrabaho kayo sa gobyerno dahil magdidiman kayo ng sahod sa taong bayan. Samantalang yung taong bayan ngayon, nagkanda tae-tae sa hirap ng buhay. Marami po yung walang kumakain. Kaming mga O F Ws, ulitin ko dito sa ibang bansa, naghihirap din. Kayod kalabaw. Para lang may maipadala sa Pilipinas sa pamilya namin at para may maiambag din kaming tax sa gobyerno. And yet, kami na mga O F W halos wala kaming benepisyo na nakukuha sa gobyerno dahil kinukurakot ninyo mga putang ina nyo sa gobyerno. Lalo na dyan sa Kongreso, mga yawa kayo, mga potragis kayo, mga buwayang mga animal. Kailan puputok yung tiyan ninyo at mga laman loob sa kakalamon sa pera ng taong bayan na pinaghihirapan nila. Oh. Ito yun, no? So kung ayaw mo, hindi ka bibigyan, President Bongbong Marcos, para makapag-umpisa niyang pera mo, yung investment scam mo na Maharlika na yan, kung totoo, andyan pa yung pera, hindi nyo pa nai, nai, nadala sa ibang bansa, naitago doon, tanggalin mo si Rafael uh, Consing, mag-upo ka dyan ng tao na hindi patay gutom sa pera. Dahil hindi lang din yan papayag yung iba dyan. Ba, si Consing lang. Marami pa dyan mga undersecretary, mga kung ano-ano pa dyan ng mga tauhan sa, in, sa Maharlika Funds. Magdemand din yan ng malaking sala, ng sahod. So yung pera na yan, na puhunan dyan sa Maharlika Investment Scam ni Bongbong Marcos, pangsahod lang yun sa mga tao dyan. Wala pa nga napatunayan ito si Consing, nagdemand na ng malaking sahod. O bay putragis ka. Mahiya ka naman, sir, sa taong bayan. Mahiya ka sa amin ng mga pobre. Lalo na yung tag isang bisis na lang kumakain sa isang araw, na halos wala pa yung iba, walang ulam, tuyo at uh, ano na lang, mantika yung inuulam. Or noodles na lang yung inuulam. Mahiya-hiya nga kayo sa mga balat ninyo. Tapos kayo magdidiman kayo ng malaking sahod. Umalis ka dyan.
Kung ayaw mong ano, uh, balik ka doon sa pinagtrabahuan mo. Dahil hindi ka naman inutusan ng taong bayan na umalis ka dyan. Tanggapin mo yung inalok sa'yo ni Bongbong Marcos. Pasahuran lang din naman yan si Bongbong Marcos at marami ding nakurakot. Hoy Bongbong Marcos, ipaliwanag mo nga yung eight hundred billion na yan na unprogram mo, sabi ni Attorney Vic Rodriguez, hanggang ngayon, tahimik ka, and yet, nais nyo pang kurakotin ni ano, ni sino ba itong isa pa niyang potragis na yan na si Ralph Recto, yung ninety billion pesos na mga pi-, na pira ng PhilHealth uh, contributors. Kapal ng mga mukha ng mga putang inang to. Talaga lang ha, umupo kayo dyan para magnakaw. Pinatutunayan lang talaga ni Bongbong Marcos ng pamilya na talaga kawatan. Diyos ko po, mahiya-hiya nga kayo sa mga balat ninyo. Hindi yan ikaano ha, ipagyabang. Hindi ninyo yan pwede ipagyabang sa buong mundo na kayo, yung isa kayo sa mayaman sa Pilipinas dahil yumaman nga kayo sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kakahiya eh. Diyos ko po, kaya ulitin ko, ikaw Rafael Consing, C E O ng Maharlika Investment Scam, umalis ka dyan. Hindi ka karapat dapat, nakakahiya ka, patay gutom, sugapa kang hayop ka.